Latina, -ano kami ngayon ni Tina. Nag-aano kami. nag buhay. So, in this video, share-share lang <laughs> po. Like po. Ipapakita namin sa iyo yung hirap namin, dalawa. Para lang magpag-extra. Diba, Tina? Mapag-wampas <laughs> na. Sa gitna ng snow na yan, <laughs> nagpapayong po kami. Okay. Ayan po. <laughs> <laughs> o oh, diba? ba nangangatwa? Ito okay. 'yun. Tapos ayon. Na wala na to yung palda. Ano, girl? Kaya pa? Oso, <laughs> oso, ah, may no, may gala ko. Gala ka lang, di. Naku-gala ko, Kasulti ka rin nga, lawa. Nangawas ko, pag-CR na ni mo, ni mo Oo, cr na siguro, Guys.